Dalhin mo muna si Chuxiao sa kanyang kwarto.
Opo, madam. Sumunod po kayo sa akin. Mahal, ang sabi niya, wala siyang naaalala noon.
Mas mabuti nga kung wala siyang maalala. Ngunit, hindi ngayon ang panahon para sayangin ang oras sa kanya. Magpadala na lang magbabantay sa kanya. Bago tayo formal na makipagtulungan sa Ashaw Group, huwag muna nating dagdagan ang problema.
Mahal, may tanong ako. Hindi mo pa ba nakikita ang misteryosong C E O ng Ashaw Group?
Nakita ko lang si Vice President Len Feng. Sinabi niya na iaayos niya ang oras para sa akin. Ang presidente ng Ashaw Group. Sino ba ang taong iyon? Sa buong Cloud City, hindi pa namin nakita ang kanyang tunay na mukha.
Ma, bakit kasi pinabalik niyo pa ang babaeng yun? Ayan tuloy, may kahati pa ako sa ari-arian natin. Sino mag-aakalang buhay pa pala ang babaeng yun? Huwag kang mag-alala, anak. Ang lahat ng ari-arian ng pamilya natin ay mapapasayo. Kung aagawin pa niya yun mula sa'yo, ako ang makakalaban niya.